No.
Ay, oo.
Hindi na siya.
Tubo na pala yung iba. Kaya kailangan ng harvestin. Dapat isama nyo na maliliit. Doon nyo na kunin.
Lahat naman.
Hindi, para mabilis. Isang ganyanan lang, oh.
Alin?
Yung parang isang, oo.
Ganon? Matigas?
Matigas.
Matigas ito.
Oh?
Ah, kutsilyo. Kailangan nyo kutsilyo pala dyan.
Madalang bulbul.
Dapat dyan kutsilyo yun.
Ay, ikaw anong ginagawa mo?
O itak, no?
Anong ginagawa mo diyan?
Kakalat pag ano.
Trabaho na.
Kakalat pala.
Oh.
Oo.
Oh.
Sabi, sabi ko sa inyo eh.
Magkaiba kayo ni Lolo.
Wala tayo pilion.
Saan man na?
Pili, pili pag magdadawang trabaho laang. Sabi ko sa naman sa inyo eh. Sabi ko na sa inyo. Oh. Magtrabaho kayo. <laughs> Bawal magpahinga. <laughs>
Puta ka.
Magtrabaho kayo. Sabi ni Kon, magtrabaho ka. Bawal magpahinga. <laughs> Hey guys, oh. Dami ng harvest ni Mama. Ayan. Oh. Yan. Maning, ito yung tinatawag na maning hubo.
Maning kuan native ni nga mani.
Maning Tagalog yan.
Di, oh, Tagalog.
Oo.
Pag sa atin, Bisaya.
Ay, ato, maning Batanggenyo.
Ayo, hindi Tagalog.
Hindi Tagalog. Aba, yung bunga pala nung langka ni Papa doon, ano? Malaki na?
Laki na.
Hinog na yun.
Hindi pa.
Wa pa.
Hindi pa nga nangangamoy eh. Mangangamoy yan.
Mani, mani, mani. Ayun, habal mani.
Ano yung sabi sa iba? Magkugi ang tao, may makuko. Anong sila mag-harvest?
Wala. Kot-kot. Ano kot-kot?
Dili mang kugi. Ano? Makakuha man ka isa. Eh, abangan na mas may-ari.